Eto nga't may nalalaman pa akong paturo-turo dyan, eh maglilinis lang naman ako ng kusina. Sa wakas, finally, eto nga't makakapag-general cleaning na talaga ako dito sa kusina. Hindi ko na nga matandaan kung kailan ko huling nilinisan tong cabinet na to at ngayon ko pa nga lang ulit malilinisan. Meron kasi akong bagong cabinet at dyan ko nga ilalagay, tapos etong lumang cabinet na to, ilalabas ko na muna at ilalagay ko na muna sa bodega. Bale, ang iiwanan ko nga lang ay yung madalas ginagamit lang namin, tapos yung mga hindi naman masyadong ginagamit or matagal bago gamitin ay ilalagay ko lang muna dito sa cabinet na to, tapos ilalagay ko nga dun sa bodega. Kagaya nga nito mga pinggan na ginagamit lang kapag may okasyon, tapos etong serving food, iniisip ko kung itatapon ko ba o itatabi ko, tapos iyon, napagdesisyonan ko na itabi na lang muna. Para naman lumuag-luag dito sa kusina at gumanda-ganda naman tingnan dahil napakasikip talagang tingnan. Sa totoo lang, mahilig talaga ako mag-declutter ng mga gamit, lalo na kapag hindi naman talaga madalas gamitin or hindi na talaga ginagamit. Dahil sa totoo lang, yung mga gamit na hindi naman ginagamit ang nagpapasikip sa bahay, tapos ang kalat tingnan. Kaya lang minsan talaga ang hirap mag-declutter, lalo na kung hindi naman sa'yo yung gamit tapos pakikialaman mo. May mga gamit kasi dito na hindi sa amin. Tapos eto nga, inilagay ko na tong bago kong cabinet dito sa kusina at eto nga yung pinalit ko dun sa kulay blue. Medyo nag-aalangan pa nga ako dahil parang hindi bagay dahil siya nga lang ang kulay puti dyan. Pero tingnan nyo naman nung mailagay ko na, ang ganda-ganda na niyang tingnan kahit na siya lang yung naiiba ang kulay. At dahil 5 layers naman yan at medyo malapad din, ay pwede-pwede ko pa yung paglagyan ng mga gamit ko dito sa kusina. Dahil kapag nag-grocery naman kami, hindi naman ganun kadami. At ayan, ang ganda-ganda talaga niyang tingnan at pansinin talaga, kumukuti-kutitap. Pinag-iisipan ko nga kung pipinturahan or lalagyan ko na lang muna ng wallpaper itong pader namin sa kusina. Para naman kahit papano ay gumanda-gandang tingnan. May balak kasi kami ng asawa ko dito sa bahay, kaya lang matagal pa naman yun. Bale, kailangan pa din namin yun pag-ipunan dahil medyo malaki-laki din pera magagastos namin kapag pinagawa namin yon. Kaya sabi ko nga parang mas maganda na pinturahan na lang muna namin pansamantala. At ayun nga, nung maayos ko na ang cabinet, naghugas naman ako ng mga hugasin dito sa lababo. Tapos nilabhan ko na nga din itong lababo curtain ko. Nilinisan ko na nga din ang lababo pagkatapos nagmap na nga din ako ng sahig. Tapos napansin ko parang mas maaliwalas tingnan kapag walang kurtina itong ilalim ng lababo. At dahil tapos na ako maglinis sa kusina, dito naman ako sa salas naglinis dahil ang kalat-kalat nga din dito. Buti na lang talaga nakachempo ako ng pagge-general cleaning sa kusina at naayos ko talaga ulit ang kusina namin habang natutulog ang batang maliit. Palibhasa ay malamig ang panahon dahil ulan ng ulan ay ang sarap-sarap ng tulog ng batang maliit. Kaya eto't nakachempo nga ako ng paglilinis. Yun nga lang, hindi pa ako nakakapaglaba dahil umuulan. Tinatamad kasi ako maglaba dahil ang lakas ng hangin. Pasok na pasok talaga dito sa may labahan namin. Kaya sabi ko nga bukas na lang ako maglalaba, sana tumila naman bukas. At ayun, bago nga ako maglinis dito sa salas, ay nagsalang muna ako ng sinaing para nga ulam na lang ang lulutuin ko pagkatapos ko maglinis.